Aray, aray. Gunggong! Buti na lang hindi nahulog yung cellphone ko. Siling labuyan mga kapugi, ayan o.
Oh, wow, wow!
Ma maanghang to mga kapugi, talagang sobrang anghang yan.
Paano masabi?
Ito mga kapugi, pag after kayo nag-harvest nito mga kapugi yan, huwag muna kayong iihi yan. Sigurado, iya, lalo na yung mga lalaki guys. Iinit yan mga kapugi.
Oh, wow, wow!
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello mga kapugi, yan. Ang gagawin natin ngayon is maghanap tayo ng siling labuyo sa uh, kan guys. Aray, aray ko. Sa tawag nito, kagubatan, ayan, sa forest. Alright. Samahan nyo ko guys mga kapugi, ayan. Ito yung paglagyan natin guys. Nilagyan ko na ng tubig. Alright. Ang sakit lang matalisod mga kapugi. Let's go. Ayan mga kapugi, ito na yan. Punta tayo sa kagubatan, ayan. Doon pa sa banda ron yan mga kapugi. Sa medyo dulo-dulo, ayan. Naalala nyo yung pinagpiknikan namin mga kapugi, ayan. Banda pa ron. Papakita ko sa inyo mamaya yung siling labuyo. Ayan, maliliit lang yan mga kapugi. Pero sobrang anghang. Kahit isa lang kainin mo doon, talagang uusok yung kan mo, yung ilong mo. Pati puwet mo pag brrrr ka. <laughs> Alright. Mm. Ayan guys, oh. Medyo malayo-layong lakaran to mga kapugi. Medyo mainit na. Ngayon lang kasi umaraw. Ayan, ilang araw nang umuulan mga kapugi. Kaya hindi ako nakapaglalabas at nakapag-vlog. Ayan. Hmm. Alright. Hmm. Tapos na ang anihan mga kapugi. Yung anihan ng mais, anihan ng palay. Ayan, tapos na mga kapugi. Ay, grabe dito yung mga manok namin. Ang layo nila mga kapugi.
Alright. Ay, maganda rito. Pahinga muna tayo mga kapuge. Woo! Hello mga kapuge. Eh, pahinga muna tayo mga kapuge at medyo malayo-layo pa yun mga kapuge.
Advance ako mag-isip.
Kasi may nakita na akong mga puno ng kanon eh. Ng sili na labuyo. Ayan. May kagubatan yun mga kapuge. Ayan. Papakita ko mamaya. Doon yung pinagkuhanan namin ng kanon, ng mushroom. Ayan, yung vlog ko yun. Noon pala, yung vlog ko na yun. Ayan. Doon tayo kukuha mga kapuge. Ayan. Ayos bang gupit mga kapuge? Parang si Kwanto ah. Robin Padilpat. <laughs> Alright. Ha. Tara na guys mga kapuge. Medyo malayo-layo pa ang ating lalakarin.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Alright. Mm. Ngayon mga pagkapugi, ayan. Dan ulit tayo sa mm. Pero masukal mga pugi. Oh? So mamaya may ahas dito mga kapugi.
Bahala ka sa buhay mo.
Wah!
Ginusto mo yan.
Bubugawin muna ko kayo bago ako dadaan. <laughs> Ah. Yan. Yan mga kapugi, walang daanan dito. Wah! Para mabugaw yung kwan, mabugaw. Magulat yung mga may ahas man dito guys mga kapugi. Ayan, dito kami nagpicnic noon mga kapugi. Ayan, ito. Medyo malalim kasi ang ilog. Oh, may dumaan dito ah. Ayan, dyan kami nagpicnic mga kapugi noon. Ayan, oh. Ito sa silong ng akasya. Ayan. Ayan mga kapugi, ayan. Mag-start na tayong lulusong, lulusungin ang kwan, ang kagubatan. Ayan, mga one minute lang siguro or two minutes na. Itong kagubatan na to. Ayan, ayan. Diyan tayo dadaan. Ayan. Dito kami nagpicnic noon mga kapugi. Ayan. Ayan. Let's go mga kapugi. Alright, ito na guys oh. Mukhang, ay maganda. Ito na lang malinis mga kapugi oh. Ayan, may daanan guys oh. Ayan. Alright, let's go.
Ah! Yun na yun. Yan, may mga manok dyan. May mga kwan din dyan guys, yung pupunta natin. May mga farm sila dito. Ayan. Alright. Diba? Andito na tayo. Tananan. Napaweran to guys. Yan, yan yung ilog mga kapugi oh. Yung ilog, ayan. Yan. Diyan guys oh. May bahay, bahay ng Uncle Marlon yan. Yan. Yan, doon tayo kukuha ng sili. Malapit na. Doon mga kapugi yan. Doon, doon. Alright. Kalimutan ko na ata mga kapugi kung saan yun. Hi. Yan guys oh. Yan na yung bayan ng kwan guys, yung Solano yan. Para barangay ng Solano yan. Doon yung bayan. Alright. Medyo malaki ang ilog mga kapugi ngayon oh. Ayan. Maganda sana mamingwit ngayon. Kasi ganyan yung kulay niya eh. Pero ang problema mga kapugi, saan ko kaya nakita yun yung kwan noon? Yung sili. Hindi ko na alam. Kalimutan ko na ata. Ayun mga kapugi. Alright. Alam ko na. Let's go. Ayun o, yung sili mga kapugi. Ano? Ayun, andun, andun siya. Ayan. Huh. Mga ilang kwan lang lalakaran mga kapugi. Actually, kwan to guys. Open to. Kasi, tinanim ng mga ibon yan. Tinain na nila.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Pinururot nila mga kapugi. Oh, may mga papaya pa mga kapugi oh. Oh, may mga okra din. Oh. Lahat, lahat ng yan guys, hindi sa akin yan.
Gunggong!
Tara guys, kuha tayo doon ng sili mga kapugi. Alright. Ito guys, yung sinasabi kong siling labuyo. Kaso, kinakain ng kwanto guys mga kapugi. Ayan, ayan oh. Ayan. Ito yung siling labuyo mga kapugi. Ayan.
Alright, yan na. Kaso walang mga hinog. Kinakain ng kwanto guys, mga ibon. Ayan. Ayan oh. Ayan mga kapuge, is wala pa masyadong hinog mga kapuge. Ayan. Walang, yung pag mga, yung mga hinog na, ah, kinakain na ng mga kwan guys, mga kapuge, mga tawag nito, mga ibon. Ayan, pirpiruka in Ilocano yung tawag nila sa amin. Ayan. Ayan oh guys oh. Hmm. Ne. Ayan. Ayan oh. Hmm. Siling labuyan mga kapuge. Ayan oh. Ma maanghang to mga kapuge. Talagang sobrang anghang yan. Hmm. Guys, ah, start na tayong kumuha guys. Ayan. Doon na natin himayin. Ayan. Ito mga kapuge, pag after kayo nag-harvest nito mga kapuge, yan, huwag muna kayong iihi yan. Sigurado, iya, lalo na yung mga lalaki guys. Nako. Iinit yan mga kapuge. Ayan. Kinakain kasi ng mga ibon to mga kapuge. Kaya walang hinog.
Yan guys. Next time ulit. Doon na natin himayin mga kapuge. Yan. Kasi medyo tanghali na. Or hanap pa tayo ng ibang kwan. Ibang ganito guys, oh. Hmm.
Ang galing mo talaga, Bright ka.
Hmm. Galing ka. Hmm, joke lang.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hmm. Naubos kasi ng kwanto guys mga kapuge. Ng ibon, ayan. Yung mga perperuka in Ilocano. Agawan ko sila mga pugi. Ayan. Okay na yan. Next time ulit. Ayan. Let's go. Ayan mga kapugi eh. Marami na tayong nakuha mga kapugi, oh. Pero himayin pa natin yan mamaya. Ayan. Ayan, let's go mga kapugi. Let's go. Ate ko.
Yan, tara na mga kapuge. Let's go. Mukhang malalim to ah. Saan tayo dadaan mga kapuge? Oops, malalim nga. Oh. Grabe ah. Oh. Mm. Mm. Oh, may pako pa mga kapuge. Oh. May pako pa oh. Yan oh. Fern, ayan. Nauulam to mga kapuge. Yan, meron pa rito. Fern in pan to guys oh. Mm. Naulam yan mga kapuge. Mm. Kunin na natin. Yan. Sa Ilocano kasi yan, mahilig sa mga ganito. Ayan. Mm. Kung walang, wala siyang pan guys, mamaya. Kung walang tawag nito, dagdag. Tapon ko na. Pero siguro meron pa doon eh. Let's go. Alright. Nakakuha na tayo ng ganito. Ayan. Papakita ko sa inyo mga kapugi. Ang siling labuyo. Alright. Yan. Oh. Ginanyan ko na. Kasi masyadong ko na eh. Mal malaki na yung puno niya. Kaya ginanito ko na. Pang mabilisan eh. Yan. Doon ko na lang himayin mga kapugi. Yan. Siling labuyo mga kapugi oh. Yan. Wala masyadong hinog mga kapugi kasi inunahan tayo ng kwan ng mga uh, ibon. Ayan. Mga pirpirukain, tawag nito pirpirukain Ilocano. Sila yung mga kwan, mga ibon na mahilig sa maanghang sa sili. Tinutuka-tuka nila yung nakikita nilang kulay pula na. Ayan. Oh, ilog na yan oh. Yung bata ko na ako. Tinatalon-talon ko yan mga kapugi. Yan. Susuungin ulit natin ang kagubatan. Ayan, dun. Yun yung kwan, yun yung portal niya, yung entrance. Ayan. Ay, mainit. Ayan. Libre lang to mga kapugi. Oh. Pag sa, sa mga bayan-bayan na, nako. Isang baso na maliit na ganyan, yung pag shotting glass, nako. singkwenta na yun. Ayan, dito na tayo sa kagubatan. Alright. Mm.
Pero ang lamig dito mga kapuge ah. Malamig. Ay! Hindi akong madulas. Ayan. Malalim yan mga kapuge. Medyo madilim na. Ayan. Yan yung exit. Ayan.
Oh my God!
Ayan. Exit tayo sa uh, masukal na kagubatan mga kapugi. At titingin muna tayo ng kwan guys mga kapugi. Para may dagdag yung kinuha kong tawag nito, fern. Pako. Pako in Ilocano. Tagalog din yun eh, pako. Tapos fern in English, ayan. Kung rich, rich kid ka, hindi ka nag-uulam ng ganito eh. Kaming mga poor kid, <laughs> three kid, two kid, ganun. Alright.
Paano masabi?
Mm, alright. Ayan. May iba-vlog pa pala ako next time. Hop, siya, kuyo. Kala ko ahas na mga kapuge. Tingnan nyo kasi yung dinadaanan ko mga kapuge, oh. Oh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Kapang dumadaan. Yan. Alright. Masukal, masukal, masukal ang daan. Yeah. Yan. Bibilisan ko kasi nag-aalangan ako baka may ahas mga kapugi. Ayan oh, grabe. Sukal, sukal ba naman? Aray, aray.
Gunggong!
Ay. Buti na lang hindi nahulog yung cellphone ko. Butas pala yun ah. Yan. May for masakit mga kapugi. Wala namang gasgas. Ayan mga kapugi, yung fern na sinasabi namin. Ayan, ayan oh. Ayan. Alright, yan. Ayan, yun pa. Ayan. Ayan, ayan.
A few moments later.
Mm. Mga kapugi oh. Pako guys, pako. Mm. Fern. Alright. Mm. Ayan. Sili lang dapat ang kukunin ko pero may nakita akong ulam, ayan. Pako, ayan. Fern in Il Iloca, ay, in English, ayan. Lagyan ko mamaya ng kamatis yan. Ayan. Bagong, alright. Mm. Pero dadagdagan ko pa. Titingin pa ako dyan oh, sa baba.
A few moments later.
Ayan mga kapuge. Gabi na tayo. Ayan. May nadaanan akong puso ng saging. Ayan. Alright. Adobo yan. Or dinakdakan. Alright, let's go. Yan mga kapuge, ito na yung nakuha nating kuan, uh, sili. Alright, siling labuyo. Ayan. Ang dami guys mga kapuge. Mga dalawang buwan na stock ko na to guys mga kapuge. Ayan. Ayan, nahimay ko na. Ito ilalagay natin mamaya sa bote guys mga kapuge. Ayan. Tapos lagyan ko ng suka, bawang, asin, ayan. Paminta, ayan. Alright. Sili.
Oh, wow, wow!
Ayan mga kapuge, ay ilagay na natin nung sili dito sa bote. Alright. So matagal to. Isa-isa. Tapos lagyan ko ng pan guys mga kapuge ng bawang, tapos asin, ayan. Tagal to ah. Kasi yung artem ko, yung kunti na, ayan. Lagyan natin ng bawang. Alright. Tapos asin-asin, pampalo magpingping. Alright. And then, suka. Ayan, okay na yan.
Oh my God! Wow!